Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa Kalingap Angels. At ating pag-uusapan or bibigyan natin ng pansin ang kanilang naging performance. <laughs> Performance talaga, parang Miss Universe. Ang kanilang performance doon sa kanilang pictorial, doon sa kanilang pag-makeup, makeup, doon sa kanilang meet-up. So, tingnan natin kung sino ang mga nag-stand out, <laughs> stand out talaga. So, ano lang to sa atin, katuwaan lang. So, tinitingnan lang natin ang kanilang naging aurahan, aura charis. So, bago natin ipagpatuloy ang lahat, pwede kang mag-subscribe at mag like at mag-comment sa aking mga videos at manood. Siyempre, kahit gano'n lang naman yun, ay pinaghirapan natin yan, di ba? So, ito na nga. So, ang Kalingap Angels ngayon ay 8 na sila. Sana ay may dagdag. May nais akong isa sa kanila mga na-vlog na sana ay idagdag din nila yun si Peniel kasi karapat-dapat din naman siyang tulungan at karapat-dapat din siya kasi nag-aaral siya, she deserves din na mapabilong sa Kalingap Angels. Sana bigyan siya ng pansin kasi may beauty din yung bata, si Peniel. Shout out. Okay, so simulan na natin sa kanilang lahat. Ang iba sa kanila ay masasabi natin veterana na kasi sila yung mga nauna. Tapos meron naman ding mga baguhan na nandun na ang confidence. Confident na sila sa kanilang pag-move-move. At meron din namang extreme ang kanila. Para sa akin, ang Kalingap Angels ay extreme. Merong confident at meron namang hindi, walang <laughs> confident. So sana hindi ako magkamali sa aking mga wordings. Okay, ang unang pag-usapan natin ay walang iba kundi si Joy. So si Joy para sa akin ay confident na confident na siya kasi nga ay matagal na siya sa Kalingap Angels. Sila kasi yung nauna, si Erica, Asha at saka si Dara, silang tatlo. So unfortunately, wala na si Erica, so siya na yung pinaka-leader, yung pinakauna. So si Joy, masasabi ko na confident siya kasi mahilig siya mag-move-move at saka nakadagdag din sa kanyang beauty yung kanyang pagiging fair skin. So yun ang kanyang plus, yun ang kanyang advantage. Sa paggalaw-galaw, hindi na siya gaanong nahihiya kasi nga ay na-feature na siya ng ELM at napa-beauty na siya doon, napa-make-upan na. So ang pangalawa naman para sa akin na sobrang confident niya, hindi naman sobra, talaga may confidence siya sa buhay niya. So walang iba kundi si Dara. So si Dara, kahit bata pa siya, marunong na siya, parang pag nagkakaroon ng pictorial, hindi siya gaanong ginaguide ng mga nagpipicture kasi nga alam niya kung ano ang gagawin niya at napaka-confident niya. At isa pa, siya talaga yung nagta-transform yung kanyang mukha from simple to Sophisticated. So masasabi kong sophisticated kasi yung sa kanya kunting bawas ng kilay yung manipis, tapos yung ilong dito lagyan pa ng medyo para siya tumangos, at saka yung lips maging nipis. Manipis ay talagang Princess Punzalan na ang kanyang dating. So sa bawat angle na nakikita ko sa kanya, she looks like Princess Punzalan. So ang isa pa na medyo confident din, walang iba kundi si Melka. Si Melka ay napakasimple na kanyang beauty, pero dyan siya yung tunay na chinita kasi makita yung kanyang mata na ganun talaga. So next time siguro, para sa akin, pag nilagyan siya ng makeup, yung lalagyan siya ba na ditong na parang umaakyat dito ba, kasi nakakaganda yun sa mga chinita. Yun yung nakikita ko sa ibang nagme-makeup dito sa Thailand, yung mga mata na lalong pinapaliit, nilalagyan nila na parang araw pa pataas. So si Milka ang sa lahat para sa akin, para sa kanila, si Milka yung tipo ng babae na ano siya, balot na balot kasi nga meron siyang ano, leader siya sa isang religion, na meron silang religion na sobrang faithful niya at nagsiserve talaga siya. So dito makikita natin na ano, kahit dito balot na balot siya at saka hindi siya mahirap turuan. Maganda yung kanyang mga pictorial, lalo na doon sa naghawak siya ng guitar, para siyang astig na astig talaga. Yun ang aking pangatlo. So ang pang-apat naman, ang pang-apat ko ay si Viancee. Si Viancee, wala kang itulak, kabigin kasi napakaganda talaga niya at saka hawig na hawig siya kay Marian Rivera. So pag natingnan mo yung kanyang mata, okay, yung lalo na yung nose niya, matangos, harap, side view, ang ganda talaga niya. At saka nandun din sa kanya yung medyo mahiyain pa siya, hindi pa siya gaanong confident. Siguro by next time. Yun ay si Viancee. Napakaganda talaga niya yung kanyang lips, kaya lang hindi siya gaanong nag-smile. Parang meron ako na-notice sa kanila, meron yung silang mga difference sa kanilang mga ngipin. Siguro pag napaayos na yan, pag ano na, naalagaan, magsismile na rin yun sila ng maayos. Tapos, ang pang-apat ko naman, actually dapat sana ang ano pangatlo ay si ano, ay pang-apat pala, sorry, si Eden. Para naman sa akin, si Eden kahit siya ay bago, meron para siyang si Michelle Dee. Michelle Marquez Dee. Kasi sa lahat sa kanila, halos pare-pareho lang kanilang mga fashion. Pero ito siya, naiiba talaga siya. Yung iba, naka-ano sila, naka-skirt or whatever. Ito, nagsushort na bagay naman sa kanya. At saka, para sa akin, para hindi siya mahirap turuan kahit bago siya. Hindi siya mahirap turuan na ganito ang gawin mo, mag-post ka ng yan. Parang yung mukha niya, relax na relax, para siyang sanay na sanay. At yung mukha niya pang ano, pang model, <laughs> sa mga modeling talaga. Makikita niyo yung kilay niya, yung bibig niya, as in super, at saka yung kanyang mata. So ano siya, napaka-cool. Yun ang masasabi ko para sa kanya. At ang susunod naman ay, para sa akin, ang pinaka Gusto ko sa lahat na sa kanila lahat. Though si Milka yung paborito ko, pero yung pinakagusto ko ay walang iba itong si Roseanne. Si Roseanne naman, ano siya, nag-transform din siya, nakita yung kanyang ganda, lumitaw, na maganda talaga siya kahit hindi siya nagsusuklay, yung buhok niya, maganda din siya. Tapos nakikita sa kanya, ano, para siyang young executive na ang ano, she looks really fresh yung mukha, tapos nagchi-change at saka elegante, yun ang term na magagamit ko sa kanya. Napaka-elegante niya. At dito naman, ang pinakamahiyain talaga sa lahat ng mahiyain, kahit ilang vlog na nila Kalingap Rab, na siguro dapat tulungan din siguro siya ng mga magulang niya or ng tatay niya or mga kaibigan. Kasi ano na to eh, grade 12 na siya. Di ba pag grade 12 ka sa school, kahit gaano ka kamahiyain, pagdating sa mga ganito, tapos lalo na ilang beses na siyang na-vlog, sana mabawas-bawasan niya yung kanyang hiya. Si Carla. Alam niyo, si Carla, lagi ako nanonood sa kanyang mga videos, tapos ano, grabe siya kamahiyain, tapos ang ganda pa naman niya. She looks like talaga Liza Soberano. Ang ganda ng kilay, ng mata, at saka ng ilong, at saka yung kanyang lips, ang ganda. Kaso lang, at saka fair complexion din siya. Kaya lang, yung sabagay, ganun naman talaga. Pero yung iba, di ba sila Rose Anahia, is first vlog, second vlog, yung ganun. Pero sa kanya ilang vlogs na, pero ganun talaga siguro personality niya. So, sana ma-overcome niya yung sobrang pagkamahiyain kasi nga, nakikita na siya buong Pilipinas, buong mundo, at lagi siyang binabalik-balikan doon. Pero all in all, maayos din siya kasi nga, Filipinang-Pilipina, yung mahiyain, mahinhin, ganon. Tumatakbo, yun. So, medyo naranasan ko rin yun noon. Okay. Next, at ito, ang walang problema, walang iba kundi si <laughs> ang pinakawalang problema, si Rina. Ito. Si Rina, kahit anong ipagawa mo ay gagawin ni Rina na nakikinig. Tapos, ang maganda dito kay Rina, kahit hindi mo siya lagyan ng makeup sa ilong. Ito yung nagpasikat na masyado kay Kalingap Rab kasi yung kanyang mga videos talaga, noong una siyang na-discover, super, super daming viewers at talagang humakot to ng subscribers kay Kalingap Rab. At saka si Rina, matangkad, maganda na talaga siya, yung kilay niya, yung kanyang mata, at saka yung kanyang eyelashes, ang ilong niya. Ang problema lang sa kanya ay hindi pa siya talaga siya gumagaling. Sana ay gumaling ka na, Rina, at nang makipagsabayan ka na rin sa mga Kalingap Angels. At sana yung mga iba pang na-i-vlog ng Kalingap at kahit na doon kay Kuya Val Santos Matubang ay maisali sa Kalingap Angels para marami sila isang circle. So yun lang po. Maraming salamat at sana kayo, sino ang bet nyo? I-comment nyo lang dito kung sino yung pinakagusto nyo. Kasi sa akin, ang pinakagusto ko ay si Roseanne at saka si Melka. Yun ang aking pinakagusto. Pero sa angas, yun. Ang una naman ay si Dara at saka si Joy. Sila yung mga maangas na. <laughs> Kasi nga, matagal na sila dyan. So, yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye! See you my next video!